Oh, the Geodome. Guys, may mga na-meet akong Pilipina. Ang ganda, oh. Wow, ang ganda niya, oh. Ito yung photographer, oh. Oh, dapat ganyan. May photographer. Diba? <laughs> Oh. Here we go. Anak ko pa nakasukat. Apa anak pa palit. Dandama. This is it. Papasok na tayo. Ang daming tao, oh. Mm. Ay, can you guess where am I? Nandito tayo sa airport. Oh. Departure na. Departure. Departure is here. Mm. May mga na-meet akong dalawa. Si Mona, isa. Um, taga Ilocos sila. Yan. Oh. Oh! Ganyan dapat may photographer, may nagpipila. <laughs> May photographer, may nagpo, ano, model. Yan. Isang modelo. Ayun, oh. Oo. Yan. Pasok na tayo. Labas nyo ng inyong passport at ticket. Departure na. Dito tayo. Paano natin?
Video ta lang. Sige, okay lang. Sige.
Lang. Okay. One, two, three. Isa pa. One.
Okay. Thank you. Paano na may upload ko dyan YouTube?
YouTube, ada ti ko.
Okay. At uh, kahit pa paano may kin adam income mo basit. Hi. Pa rin pa rin posing ni Mona at ni Jackie din. Photographer, model. <laughs> Tara na. Hintayin, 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 hintayin. Andito na kami sa loob ng immigration. Departure na. Bye-bye. <laughs> Agri-release kaya? Mona Lisa, Mona?
Yes.
Makasa makasahod kan?
Muna. I-advance ko pa kaya dito ah, January.
Uh, siya kay YouTube ang nagsasahod. Parang naka-minimum magti one fifty.
one fifty.
Every three months sa kagsahod. Ay, kinuha ko pa na iti upload ko siguro, mayat. Ah, nagsaduta mo. Dami oh. Lakarin lang natin to. So, andito na tayo sa airport. Later on, nasa Pilipinas na tayo. Anong oras ba yung flight? ten pa ang flight. Mas hinihila mo, mas mabigat na hilain. Mas mabigat pag hinila ang luggage. Itulak, mas magaan. Ayan. Ay, mga kasama ko dalawa. Si Mona at si Jackie. Oh, mga busy. <laughs> Doon naman, tama na yung harap. Sa likod naman. Yan. Inya tinalala katikwa. Wine Pilipinas wenno dito eh.
Ay, wine Pilipinas ate. Dito, ada fifty, ay two hundred.
Agkita man ijay. Ka man ti wine dayjay kasinsin ko nga pagtuloy ang media Manila.
Um, hindi ka lang Manila?
Uray may isa. Oh, nag-stay may may sal daw, may sarabi.
Nalala ka nga tatoy? Kaysa di Pilipinas? Mano? Nalagan lang. M and M. Ano, kisses. Nanina na. Ata Toblerone da. Sa gimano. Basit lang ya.
Ano, diba, dadakkel da nga ko na eh. Santa sa isda di ko ah.
Mano?
Baludala, yung di maata ta.
Ada?
Out of stock man.
Mahan naka, nakakita? Babasit. Tapos duduwa nga flavor lang yun na alak.
Sayang kung kunak. Di sa bali nga ako ang bali dala da.
Ada airpes ko ta, tawid ko.
Ang chocolate amin ata na yun.
Nakaw.
Ano yung chocolate amin eh.
Wala siya kaya nga ni chocolate yung sis, mga seasoning tea ko.
Ah,
Hana unay naggatang tatata. Six months, six months sa magaw-awid gaminan.
ate, problem.
Ate! Ah, ito ito eh. D forty-two. forty-one. Ah, talaga na si Digin. forty-one atan ni. Starbucks kan. <laughs> Manila Airlines. Yan yung flight namin. Hindi kita. Yan. Guys, excited akong sasakay ng plane ngayon kasi. So, ayan, pumapasok na ba sila? forty, anong kwanto?
Ay, kung namin na kayo, dito isa.
Hindi ah, forty-two. So, punta na kami. Bale, sa forty-two kami. Sambang forty-two. Guys, ang tagal-tagal ko na rito. Ngayon lang uli ako sasakay ng Philippine Airlines. After how many years? Sabi ko kay Amo. Wow. For so long. Nasabi niya. It's the cheapest daw ngayong season na ito. Pasok na kami. Guys, ayun na yung Philippine Airlines. Mm. Kukunti pa lang tao. Pal. Sa loob. Mm. Hindi kita yung plane. Hindi nakita yung buntot ng pal. Hindi nakita yung buntot ng pal. <laughs> Ito nga tayo, ito hindi maaraw. Yan, oh. Ito na tayo. B. Anong D tayo, aya?
Mm, hindi.
Ay, nasa gitna tayo. Di ba A?
Pag sakto ka naman ay.
Mm. Baka hindi ko alam, te. Umunig dan sa tagijay kwan. Udi tayo.
Ila ipada size mo kami.
Pada sa inta. Pa, pipila na kami. Andun na sila. Pasok na kami. Late na ata kami. Wait, my, where's my plane? Should be. Should not be late. No. Tara na, tara na.
Love Planet. Mirrors.
Ganda. Na tayo. Tagal ko na. Tagal ko na sumakay ng Philippine Airlines. Sasakay ulit tayo ng Philippine Airlines.
So, nakadikit tayo.
To Manila. The local time is ten minutes past two in the afternoon, and the date today is the twenty-second of December, two thousand twenty-three.
Landing na tayo ng Pilipinas. Landing na.
Recorded ground temperature is at twenty-eight degrees Celsius or eighty-two degrees Fahrenheit. Remain seated with your seatbelt securely fastened until the seatbelt sign is switched off. For an orderly manner of disembarkation, passengers must remain seated and await instructions for the plane. Passengers who need assistance, please approach our cabin crew and ground staff will be happy to assist you. On behalf of Captain Diane Santos, First Officer Jose Rex Salvilla, and the rest of the crew, thank you for flying Philippine Airlines. Guide you into a brighter new year. May your hearts be warm this holidays. Maligayang Pasko from your Philippine Airlines family. The heart of the Filipino, safe travels to everyone.